Tayo mo. thirty, ikot.
Kasama si Jalek.
Sama ako!
O, kasama si Bella, mag-ikot.
Sige.
O, ayan. O, dali.
Si Jalik ah.
Eh?
Ay, tara dito kay.
Ayan o, hello.
Oy, sama, kasama daw to.
Absent kayo kahapon ah.
Ma, kasama daw to.
Opo.
Sama ka?
May gawa daw silang pancake.
Magano?
Ito, ito daw.
Sama ka, Kyle.
Ano gagawin?
Takbo, thirty doon.
O, dali.
Pag natalo ko.
O, video ka, video, video ka muna.
Daw, kasali daw. Ayun oh.
O, okay.
Ayun oh.
Video ka na, o.
Ayun oh.
Ilan ba?
Ayun oh.
twenty.
thirty nga eh.
twenty yan eh.
Ah.
Bakit? Di ba sampu sabi mo?
thirty. O, Jalik, dito.
Sabi mo kanina twenty, naging thirty.
thirty ah.
Oh.
twenty. twenty. Pero hindi mo nabata.
Sige.
twenty ah.
Three, two, hanggang sampo lang yan. Hanggang sampo.
Kaya na ba?
Three, two, one, go.
Oh, bilang kayo. Bilang.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ready ah. Six, seven, eight, nine, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six,
Kailangan, kailangan kaya mo ako ah. Kailangan kaya mo yan ah. Oh, sige. Kaya matumba mo ako. Oh, sige.
Tigas ah.
twenty-seven,
Tigas ah.
Oh, dali.
twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty,
Oh, oh, bababa na ako. Bababa na ako, bababa na ako. Oh, para talo mo na ako.
Tigas ah.
forty-one,
Oh, dali. Eh, humawak ka na. Kung di ba humawak, eh, paano pag humawak pa ako?
thirty-five, thirty-seven,
Ay, wala yan, wala yan, wala yan.
Oh, ayan, oh.
thirty-eight,
Ay, ay, ano yan, ano yan?
Oh.
four, forty-one, forty-two, forty-three,
Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan, may spice yan, ano yan?
<laughs> Ayaw mo lang, ayaw
Ano yan?
forty-four, forty-five,
mo lang. Okay, video ka, video, video, video.
Walang, may rules yan ah, walang ganyan ah,
forty-six, forty-seven,
Oh, walang ganyan, ah.
walang ganyan.
forty-eight, forty-nine,
Oh, sige. Oh, sige.
Ah!
fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three,
Lugi ako ah.
Oh, sige, ah.
fifty-four, fifty-five, sixty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five,
Dapat. Ah. Oh, dali.
Dalawang kamay.
sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, sixty-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four.
Oh, sige, dalawang kamay. Oh, game na. Oh.
Ako, ako na.
Wow! Ah,
twenty, twenty.
Ay, sali ako, sali ako.
panalo!
Oh, twenty, twenty.
Kyle! Ako, sali ako!
Pare, grabe ka naman, hindi ka manawa sa sarili mo. Oh, sige.
Kasama si Kyle.
Tingnan mo, tumba yan si Bella.
Mm. Tayo!
Ah, tayo, tayo, Bella, tayo, Bella.
Ikaw! Tara!
Tayo. Three, two, one.
Oh, dali na. Ano ba? twenty, thirty?
Mm.
Eh!
Oh, twenty, twenty.
Ay, sali ako!
Hmm, takbo siya. Ay, ayan mo lang sila. Takbo sila eh. Takbo ka ba? Uy, tatakbo ka rin.
Oh, wait lang.
Puti, takbo rin siya. Grabe. Mga baliw nga talaga kayo.
Babaliw ako.
Kaya kahapon ah. Ba't absent kayo? Nag-aaral ba ba kayo? Nag-aaral? Ah, ha?
Nagbantay ako hapon.
Bantay ng ano, pamangkin?
Kapatid.
Ah, kapatid. Ah. Sana may practice sana ngayon. Meron? Kasi, eto, di pwede daw dito mag-practice sa kabila. Kasi kahapon dito kami. Oo, oh, diyan kami.
Di, hindi kami dyan. May gumagawa dyan eh, sa taas eh. Dito kami oh.
Ah, so pwede.
Oo.
Pinangunahan. <laughs> Ginagawa eh.
Oo, may gumagawa dyan. Ngayon wala yata na gumagawa.
Ah, pinalitan nila yung yero.
Ikaw? O, tara. Oh. Tara. Pinagloloko to ng mga pamangkin ng asawa ko. O, sige, tara. Nagtitripan ako eh. O, dali.
Sino magbibilang?
Ako. Dali.
Bawal yun!
Bawal yun. O, sige, o.
Sino?
Sila, huwag bilang. Bilang nga yun, eh. Eh, matapang to eh. Grabe, hinahamon ako eh. Halika nga dito. Eh, ano ba? Paano ba dapat laban? Dito ka, oh. Kasi para malapit. Talo ko, may kamay mo eh. Oh, dyan tayo. Didikit pa ba tayong ganito? Pinagloloko ko na ito eh. Oh, dali na. Oh, nakahiga na ako. Oh, para panalo ka na.
Five, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five,
Six. Asan mo? Oh, dalawang kamay. <laughs> Ano gagawa na Bella? Ano ba yan?
thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four.
Ayoko na nga. O sige, talo na ako. Oh. Oh, talo na ako.
Ikot! Ikot ka na!
Ba't ba kayo ikot? Nagpatalo na nga ako eh.
Bakit talo ko eh? Talo ko eh!
O, game ba, game? Nagpatalo na nga ako, di ka pa nakontento. Sige, tara. Babawi ako.
Okay.
Babawi ako. Alam mo yung pinagbigyan mo na talaga gusto talaga.
Akala ko tayo kinakausap dito.
O, game, game. Pinagbigyan mo na eh. Ayaw pa makontento, no?
Sabi mo.
Dalawa. O, game. O, one. Bilang daw kayo, bilang. One.
Two, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
O, paano ba yan? Talo ka na. O, ikot.
Okay.
O, ikot. O, ikot na, ikot. Dali. O, ikot na.
Swerte mo!
O, ikot na. O, isa pa. O, baba, babawi ka pa, babawi ka pa. O, bawi. Bawi ka pa.
Okay.
O, bawi ka pa.
Basta kasama yung mga bata doon.
Hindi, babawi ka pa. O, dali ka dito.
Lo, paano yun?
Oo.
Dapat apat kami.
Ab, ilan ba kayo? Tatlo lang kayo eh.
Apat. Apat kami yung kasama ko.
Kasama ka. O, sige, sama ko na da- mga pako.
Sige.
O, sige.
Basta sa amin, sama namin ulo namin.
O, sige, sama niya.